Natandaan kita.
Elias, tulungan mo kami. Kailangan na makaalis dito.
Hindi pa nasisira ang ulo ko para tulungan ang taong nagtangka sa buhay ko. Alam kong miyembro ng Golden Scorpion.
Pinagtangkaan ko yung buhay mo. Ako din ang nagsabi sa sindikato ng tunay mong pagkatao. Pero hindi ako kasing sama ng iniisip mo.
Ikaw ang dahilan kung bakit nakuha ng sindikato nanay ko.
Sandali! Sandali. Elias, sandali, makinig ka.
Nasaan ang nanay ko? Anong ginawa niyo sa nanay ko?
Hindi ko alam. Dahil kinulong din kami ni Calvin dito. Oo, malaki yung atraso ko sa'yo. Pero nagtatrabaho lang ako sa Golden Scorpion. Dahil ang buong akala ko hawak nila yung anak ko, pero niloko nila ako.
Elias, makinig ka. Hindi tayo magkalaban ngayon. May atraso sa'yo si Calvin, pero may atraso rin siya sa amin ni Romana. Kung gusto mo siyang patayin, kailangan mo ng tulong namin.
Hindi ko kailangan ng tulong niyo.
Daan-daan o baka higit pa yung mga tao ni Calvin dito sa mansyon. Huwag mo pairalin yung tapang mo. Gamitin mo yung utak mo. Makakatulong kami ni Isabel sa'yo.
Elias Guerrero! Nandito kami para sunduin ka at dalhin ka kay Calvin!
Nasaan ang nanay ko?
Asan ang nanay mo? Huwag ka mag-alala, Elias. Buhay pa siya.
Sa ngayon, maglalaro muna tayo. Kasi ang utos ni Calvin, pahirapan ka muna namin. Parang yung ginawa namin sa pamilya mo, Elias! Pinahirapan muna namin kayo bago namin kayo pinatay isa-isa! <laughs>
Mga hayop kayo!
Granada!
Yes. Elias, kami nang bahala dito. Hanapin mo yung nanay mo.
Tara na! Si Elias ang pinunta natin dito, hindi ang mga lintik na yan!
Tara, salubungin natin.